Yo, what's up mga kalaro? Ito ko. Hindi ko sana ito iba-vlog. Ang lakas ng hangin ngayon. Namiss nyo ba ako? <laughs> Habang naglalakad ako, nakapulot ako ng isa. Tapos ginawa ko, pumunta ako ng town. Ito. Grabe, ang dami na. <laughs> Kasi kahapon di ako nag-vlog. Mga nakaraang araw pala hindi tayo makapag-vlog kasi sobrang lakas ng hangin. Ngayon, medyo humina. Sinubukan ko lang. Kasi sayang eh, halos araw-araw pag lalakad ako, marami ako nakukuha. Doon sa bahay, may mga naipon na ako. Hindi ko lang mai-vlog kasi nga sobrang lamig. Eh, ngayon medyo nag, nag, ano na yung klima. Medyo mainit na. Tapos ito nga, namulot ako ngayon. Nakarami na ako. Marami-rami na tayo napulot. Ha? Ngayon ang problema ngayon, konting ingat kasi tutunaw yung yelo, madulas. Uh, ingat-ingat lang. Mamaya, papakita ko sa inyo yung mga napulot ko dito kasi sa lugar. At ang malupit, may napulot po akong ano, alak. May laman pa, ay mahal yung alak na yun. Kaya medyo may totomain tayo mamaya. Papakita ko sa inyo yung alak. Ha? Mahal yun. Yun yung pinakamasarap na beer dito. Kaya mamaya ulit, ikot tayo ulit. Alright! Medyo, yan. Kung makikita nyo yung ano, yan, yung snow, madulas yan, delikado. Kaya nga pala ako dito. At try ko ulit mamulot kasi meron pa rito eh. Pauwi na ako ng bahay. May madadaanan pa tayo. Pakita ko muna sa inyo yung mga napulot natin ha. Okay, let's go.
One hour later.
Ah, mga kaluro, nandito na ako sa bahay. Eh, sa bahay. Pauwi na ako ng bahay. Medyo mahangin na rin ng konti. Yun yung bahay. Yun, kung nakita nyo may ilaw. Sa inyo ngayon, yung napulot. Ayan na siya. Kaya tingnan nyo kung gaano karami ha. Isipin nyo, naglakad lang ako. Ang dami oh. <laughs> Yan, kailangan natin isa. Alright, bilang-bilang tayo. Uy, huwag humangin. Mahangin. Kailangan natin ha. Lahat yan nabibenta. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, <laughs> haha. Siyam, sampu, dalawa, labing tatlo. sixty pesos ang isa. Ito malupit mga kalaro, sinasabi ko. May laman. Mahal tong beer na to. Napakasarap. Kaya may titirahin tayo ngayon. Tingnan nyo mamaya ha. Alright. <laughs> Gunggong! Kaya mga karoro, uwi na ako sa bahay. Medyo, medyo humina na yung hangin. Buti humina, kung di humina, hindi ako lumulot. O, diba? Nakadali tayo, nakita yung napulot natin. sixteen pesos isa ron. Ngayon, inumin natin yung isa. Yung masarap na ano na alak. Masarap na beer ngayon. Ano, na tayo sa bahay. Tayo namin. Yun. Yun tayo. Nakarami tayo kanina. Grabe. Akala ko hindi tayo makakarami. Ano lang. Kasi dito pag nauwi ako may mga bote pa eh. Kasi itong kapitbahay namin madalas mag-inom. Tingin ko wala sila ngayon tao dyan. Walang ilaw eh. Nasa bakasyon itong mga to. Ah, paano mga karoro? Kaya tayo ay marami namin namang naipon. Thank you for watching. Pero di ko pala papakita ko sa inyo yung iinumin ko alak. Alright, let's go. Bye tayo ngayon sa taas.
A few moments later.
At ayun na nga mga karoro. Hindi lang tayo pwede mag-ingay kasi tulog na sila sa kabila. Ito nga pala yung alak. Papakita ko sa inyo ha. Ito yung kwarto. Sobrang dumi, magulo. Magulo yung kwarto natin. Ito yung alak. Right. Yeah. Bubuksan ko muna. Buksan natin. Oo. Ayan. Siyempre, sasalin natin yan. Alright. Siyempre, titignan ko. Akalain nyo, nakalibre pa tayo. O, paano mga karoro? See you my next vlog. Alright.